At pakikita ko naman sa inyo yung tanim ko dito na malalago ng papaya. At meron tayo dito gabing Tagalog. Ito yung ating tanim na papayang medyo malago na sila. At magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kadede. At ito, muli po tayo nagbabalik sa ating vlog mga kadede. At maraming maraming salamat at kahit madalang tayo mag-vlog mga kadede ay nandyan pa rin kayo para sumuporta sa aking madalang na pagbablog. At yung umaga, andito tayo sa ating kamatisan dahil pinaltakan niya natin yung ating huling kamatis. At ito, kanina nilagyan natin siya ng tilos para mas madali siyang pabaunin, pero ginagamitan natin siya ng barita. Binubutasan muna natin siya ng barita para maibaon natin yung ating paltak kung tawagin dito sa amin sa Batangas. Paltak po yan kung tawagin. At ito nga yung ating huling kamatis. Ito, ngayon ko po nilagyan ng tulos to mga kadede. Yan hanggang doon. Doon sa kaduluhang yun. Papansin nyo naman gano'ng kahaba yung ating tanim na kamatis. Ano, at magaganda na rin sila. Ito nga yung mga paltak na yan, kakanina ko nilagay, siguro nasa mga 300 pieces yan. At nya, may tira pa tayo, hindi pa tayo nakatapos dahil dito nga may kulang pa. At ito medyo huli yung tanim natin dito. Ito lalagyan pa rin natin ng pinakabagting katulad nito para dito natin tali yung ating kamatis. At siyempre ito medyo una-una na kaunti. Kaya lang medyo may damo siya at hindi pa nga natin siya nalilinis dahil marami nga tayong ginagawa. Kaya yan, pasingit-singit. Siyempre yung unahin natin yung ating unang tanim. At yan, samahan nyo ko, pupunta natin mga kadede yung ating unang itinanim na kamatis. At siyempre marami tayong katulong dito. At yung pinangapisa natin, ay pare atong nandiyan at siya nakamotor, may kamatis din siya dito. Ano yan? Kala ko Jollibee. At siyempre, i-update ko kayo sa ating mga tanim dito, kung ano-ano mga tanim natin. Makikita ko po sa inyo yung ating mga itinanim dito na gulay.
Ayan, at parang nababago na tayo mga kadede sa ating pagbablog, para wala na tayong kasi masabi. Parang nalilito tayo. Ngayon, bago ko ipakita sa inyo yung ating tanim na kamatis dito, gusto ko lang muna ipakita sa inyo yung tanim ko dito. Yan, may okra tayo. Okra. Okra. Siyempre, meron tayong papaya dyan. Yan o, okra, papaya. At yan, sitaw. Yung mga sitaw na tayo. Siyempre, meron na tayo doon sa banda roon, malapit ng bumunga. Pero yan, lagyan natin dito yung mga sitaw, okra, papaya. Ginagawa po natin bahay kubo ito. Yan. Hanggang doon, nakikita nyo hanggang doon. Yung ating tanim na sitaw, okra, at papaya. Yan o, ito po mga katatanim ko lang po ito mga kadidi kahapon. Ito sitaw na ito. Pero meron tayong tanim dito na sayote, kalamismis. Yan po mga kalamismis, punta dito. Yun o, mga kalamismis po yan. At siyempre nandito, tinanim ko rin yung sayote, yung pasayote, tapos doon may patani tayo isang puno. So ayan mga kadede, at na-update ko na kayo sa mga tanim natin diyan. Siyempre, dito ko naman kayo i-update sa ating ibang tanim pa dito. Time check lang po tayo mga kadede. Ang oras po natin ay alas 10 na po ng umaga. At siyempre yan, kagagaling lamang natin sa loob ng ating kamatisan dahil naggahok nga tayo at hindi ko na po naipakita sa inyo yung paggagahok natin sa kamatisan. Dahil yan po naman, palagi nyo nakikita sa mga vlog ko dati kung paano maggahok. At siyempre yung tinatawag ditong gahok yan ganyan, tinatabunan ng lupa ang puno ng kamatis. At yan, pahinga muna tayo at maya maya nga pupunta tayo doon sa kabila, mamamasyal tayo sa ating kapitbahay habang tayo nagpapahinga. Pasyal-pasyal tayo para kahit papano malibang-libang naman natin yung ating sarili. Siyempre alam niyo naman mga kadede, pag tayo lagi nandito sa kamatisan, wala tayong nakikitang tao, lagi tayong busy sa ating trabaho, madali tayong tatanda niyan. Kaya kinakailangan paminsan-minsan, enjoyin natin yung ating sarili. Kahit medyo pagod, pag tayo na-enjoy, masaya ang ating pakiramdam. Nakakawala ng pagod. Di po ba? Tama ako? So yan mga kadede, dahil na-update ko na nga kayo sa ating ibang tanim pa, at ito naman yung ating pinaka-special na binabantayan dito, kamatis. Ito po yung ating kamatis. Makikita nyo ang ganda ng ating kamatis, oh. Yun oh. Oh. O di po ba lalago na nila? Chong.
Yan. Pakikita ko po sa inyo yung ating tanim na kamatis. O di po ba, bulaklakan na sila at may mga buko na nga sila. Kaya lang, kailangan pa rin natin talian dahil isa pa yung kanyang tali. Kaya kailangan pa natin siyang talian. Lalagyan pa rin natin siya ng pinakabagting. At siyempre, ito nga yung kamatis natin. Meron pa rin tayo ditong ibang tanim. Ito, tanim natin to. Wala siyang plastic. Pero okay rin siya kahit walang plastic. Yan o. Mapapansin niyo mga kadidi, kahit walang plastic siya, magandang kamatis natin oh. At may special pa tayo ditong tanim. Makikita ninyo, may labanos tayo ditong tanim. Yan o, labanos. Hindi pa lang natin nagagamasan, mga labanos po yung nandito. At sa banda rito naman, ito, pechay naman tayo mga kadede. Pechay po tayo dito. Sa banda rito. Pinagsama-sama na po natin isang area, isang klase. At dito naman sa banda rito naman, ay pakikita ko naman sa inyo kung anong ating tanim. Ito oh. Kilala po ba niyo mga kadede? Yung ganitong dahon. Siyempre, special sa atin yan, lalo sa mga taga-bukid. Papaya, aba, mustasa. Ito po yung ating mustasa. Hanggang doon yung mustasa natin. Oh, di po ba? At dito naman, may panagawan pa rin tayo. May tanim tayong opo. Oh, yan po yung ating opo. Kumakabag-kabag na siya. Siyempre, kinakailangan tanggal na siya ng pakalong para gumanda yung ating tanim. Dahil pag hindi natin ito inalis, hindi gaganda yung ating tanim. So ayan, at ipakita ko na sa inyo yung mga tanim natin doon sa banda roon. At pati yung ating mga tanim dito. Ngayon naman, dito tayo dadako sa kabilang side naman ng ating kamatisan. At ito po yung kabilang side ng ating kamatisan. Yung una po, pinakita ko dito sa kabilang side na to. Ngayon naman, ito. At siyempre, may bata pa tayong kamatis doon sa taas. At medyo napalabak nga yung ating tanim. Kaya ito, hirap na hirap yung ating katawan. Wala na tayong pahinga. Halos yung gabi, parang ginagawa ko na rin araw dahil gabi, madilim pa na andito na tayo para magampanan natin yung ating obligasyon sa ating kamatis. O ito, oh, malalago na rin to. Dahil ito po mga kadede ay kasabay na nandito sa kabilang side na to. Kaya makikita niyo sila kung gaano kalago.
Yan o, at ngayon nagpaplano tayo mag-abono. Kaya hinuhukay natin dito. At dito natin lalagay yung kanyang fertilizer. At siyempre, yung mga magkakamatis dito, nagpapangipangita kami para kaming magkakapit bahay sa kamatisan. At nandiyan si Kiyowi, Maylin, may kamatisan sila doon sa kabilang ibayo naman sila. At ngayon, may ilaw tayo dito mga kadede. Ito solar natin na ginagamit natin paggabi pag tayo dinidilim. Siyempre kinakailangan may paliwanag tayo sa ating sarili. Kaya yan, ang paliwanag natin, meron tayong solar. At pakikita ko naman sa inyo yung tanim ko dito na malalago ng papaya. At meron tayo dito gabing Tagalog. Ito yung ating tanim na papayang medyo malago na sila. At parang nalalapit na. Malapit na tayo makapanguha ng papaya. Yan o. At siyempre, marami pa tayong tanim doong papaya at hindi ko na nga kayo maililibot dahil medyo napapagod na nga tayo at nagugutom na dahil madilim pa tayong nagtatrabaho. Kaya kailangan muna natin ha, magpahinga muna, bigyan muna natin pahinga yung ating katawan at magkakape muna tayo kahit mamaya na tayo makakain. So ayan mga kadede, at mamaya i-update ko lang po kayo sa susunod pa nating mga gagawin. At siyempre kinakailangan nating linisan, dadasdasan natin, gagahukan yung puno ng kamatis. So ayan mga kadede, at ngayon mamamasyal nga tayo dito sa ating pisang buo dito sa kabila na siyempre
Baka may alak na.
hindi alak, hindi tayo ng kape. Yan po yung caretaker ng aming pinagtatrabuhan dito sa ngayon dahil namatay nga yung aming pinakaamo. Sa ngayon po siya ang aming pinakaamo. Kaya aming pong pupuntahan doon sa kanilang bahay. At siyempre para tanungin na rin kung anong magandang plano sa aming mga ginagawa doon sa mga kamatis, dahil yun nga pong kamatis namin mga kadede ay kay sir na kapital, bali hatian lang po yun. At siyempre tatanggalin yung kapital. Pag natanggal yung kapital, yung magiging tubo po natin ang siyang hahatiin.
Suluhin mo.
Yo, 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 ano yun? Ahas, ibon, ibon. Wow, bird is a fly!
Ayan, no? Ibon, bilang ibon, pambansang ibon.
Hindi ko tawagin dito yan. Ibong pari.
Yan.
Oo, ibong pari ko tawagin dito. Kaya lang, hindi siya nagmimisa. Para sumabit siya doon sa kawayan.
Sumabit ang laway.
Sumabit ang lawi.
Kalukuhan.
Yan, at lumiban niya tayo ng lagnas.
Wala na tayo na din, malalim malalim mo.
Ayun naman, kung wala tayo walang walang puno.
Kalukuhan.
Malapit lang po naman to sa aming trabaho. Kaya sa halip na itigil namin doon, pumasyal kami dito para makapagkape pa. Saba kami naglalakad, naghahanap kami ng maitangkay sa Sigpaw, pampangunang abukado. Baligtad na po ngayon ang panahon kung kailan tapos ng abukaduhan, saka naghahanap ng tangkay. Reserba. Ano yun? Sasakyan? May reserbang gulong.
Oras pa kailangan. Gagamitin na.
Wow, ganda ng halaman ito ah. Ito po kung tawaging halaman ay mani-manian.
Yung halaman niya. Rosas.
Rosas ba kulay yellow? Tawagin niya mani-manian.
Pukihan.
Loko talaga itong sama kong ito. Sari-sari sila sabi. Ayan! Makikita niyo ang lawak dito na walang tanim oh.
Mga baka, ang halo.
Yan oh. May baka. Ay ko, guyam.
Mali.
Ayan!
Mali ang gagawa, mali.
Yo, tumatawag na nga yung pamangkin natin si Ivy. Tinatawag niya sabi, ayan! Walang bunga ang kalamyas. Dami ng bunga ng blueberry ah.
Mali. Mali.
Hoy,
Kilala mo ko mali. Ha?
nagagawa mo.
Ito ang guyam eh.
Wow, at ito po yung aming isang
Sa ngayon po, dumating po yung ating mga brother.
Kalokohan.
May dala ba kayo, brother?
Ang tawag doon sa halaman yung mani-manian.
meron. Eh?
Yung malapit-malapit na sa puki-puki.
Hi, vlog! How are you, vlog?
Wow, kumusta kayo? Wow, laki ng manok.
Ay, si David ka pala ito!
Ang laki ng manok, oh.
Ang liit ng manok, pero ang tanda na, no?
So ayan mga kadede, bago ko makalimutan, may gusto lang po akong shoutout. Gusto ko lang pong shoutout si Sir Menard Mariano at si Sir Chris Lord Navarro. Shoutout po at ganun din po sa inyong pamilya. At sana po palagi kayo mag-iingat saan man kayo naroon. Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sa Pilipinas, mag-iingat po kayo palagi. I love you po.
Alright mga kadede, at ngayon nandito na nga tayo sa bahay at syempre dito ko na rin tinatapos yung aking simpleng vlog ngayong araw. Maraming maraming salamat. Nakabit yung sa dulo ng aking video. Gusto kong pasalamatan na suporta sa aking YouTube channel. Sa lahat po mga viewers natin dyan, subscriber, ganun din po sa ating OFW at lalong higit. Hindi po nag-isip na mga ads sa silent viewers po natin at ganoon din po sa sponsor ng Team Kapanalig. Sa mga sulok ng mundo ko naroon, sana palagi po kayo mag-ingat. God bless you po. Bye-bye.